Isang magandang araw po sa lahat. Ako po si Allen Cruz at ang pag-uusapan po natin ay tungkol po sa favoritism. Alam niyo po ba ang favoritism? Ang favoritism ay parang mas pinapanigan mo ang isang bagay kaysa sa bagay na iyon. For example, or ang favoritism din ay mas pinapanigan mo ang isang tao kaysa sa isa pang ta- sa isang tao rin. For example, ako. I, for example, ako lang ah, I have three cousins. So, yun ang example ko. My three cousin ay yung isa, kunyari, top one siya. Sinabi sa akin, top one siya, tapos na masaya ako. Tapos, yung isa, top three. So, sinasabi ko, ay, ba't di mo gaya yung pinsan mo? So, top one na nga siya, ba't di mo siya gayahin? So, tapos yung isa ko pang pinsan ay top two also. Top two also. So, sabi ko din, ba't di mo gayahin ang pinsan mo na matalino? Ano ba naman? So, ganun po ang favoritism. Tas, kahit naghihirap siya, parang hindi mo pa rin siya pinapahalagahan dahil ang attention mo nasa is-, sa isang pinsan mo lang eh. So, yun po ang halimbawa po ng favoritism. Ngayon po mga kaibigan, panoorin po natin ang isang video na tungkol po sa favoritism. Yung isang nanay ay may dalawang anak. Yung isa yung may panganay, isa yung panganay, at isa po yung parang middle child yata or bunso. So, y-, ang palabas na po yan ay tungkol po sa favoritism. So, this video is for Rave Sison. Panoorin po natin ito.
Ma, top three. Ma, top one na naman po ulit ako sa school namin.
O ama, ang tali-talino talaga ng anak ko. Oh, ikaw, hulaan ko. Top three ka, no?
Opo, ma. Top three po ako.
Eh, hindi ka talaga nagbago. Anak, tara, mag-celebrate tayo.
Ma, top one na po ako sa school namin. At pinapatawag po kayo for meeting. Wala akong pake kung top one ka pa sa school niyo. Ang kapatid mo nasa hospital na, yan pa rin ang iniisip mo. Kailan kaya maging proud sa akin si mama, no? Ma, may field trip kami, ma. At kasama daw yung mga nanay, ma. Aba, tigas-tigas talaga ng ulo mo, na? Field trip pa rin yung iniisip mo? Yung kapatid mo nasa stage four na yung cancer? Okay, ma. Ah, bantayan mo muna yung kapatid mo dito. Bibili lang ako ng gamot niya. Sige, ma, babantayan ko po dito si kuya. Mama, isa nga po niyan. Hello? Ah, bakit? Wala na po si kuya. Bakit anong nangyari? Nagpupumilit po kasi siyang tumayo. Bigla niyang nasagi yung oxygen niya at yung dextrose niya. Humanda ka sa akin pagdating ko. Wala ka talagang kwentang anak. Kuya, gumising ka na. Kain na tayo. Anong ginagawa mo sa dextrose ko? Uh, Ma, anak niyo din po ako, ma. Hindi lang po si kuya yung anak niyo.
Yun po, mga kaibigan. <coughs> Ang naramdaman ko po or reaction po sa video na napanood po natin ngayon, mga kaibigan, ay malungkot dahil parang ang isang parent, based on the video, mas pinapanigan niya yung kapatid niya kaysa sa kanya. So, yun ang masasabi kong reaction. Tas yung, ano, naka, ano, may, sa huli, um, pinat, parang pinatay niya yung kapatid niya dahil feeling niya kasi parang wala na siyang halaga o wala na siyang value. So, hindi rin po tama yon. So, dapat, my advice on that video uh, is we should love each other. Mahalin po natin ang ating mga pa- anak, ang ating pamilya, at higit sa lahat, ang ating kapwa. So, the effects also is favoritism may cause a child to have anger or behavioral problems, loneliness, increased level of depression, and It is all, the effects also is a lack of self-esteem. So, yun ang nakikita ko. Parang nalulungkot siya, um, dahil mas favorite ni nanay niya yung kapatid niya kaysa sa kanya dahil wala na po, dahil feeling niya wala na po siyang halaga. So, my advice po, uh, sa parents ha, dapat pantay-pantay po yung tingin sa inyo pong mga anak kasi pag hindi po, magiging malungkot din po siya balang araw pagdating po ng panahon. So, dapat po, kung ano, kung ano po yung sa, kanya, sa anak nyo, yun po yung sa isa, po, isa pa po ninyong anak. And my advice also is, ang advice ko po para po sa mga anak ay huwag na huwag po tayo magtatanim po ng galit sa ating puso. Huwag na huwag po tayo magtanim ng galit sa ating mga magulang at sa ating pamilya. Dahil pag nagtanim po tayo, parang nagagalit ka na rin po sa ano eh, kapwa, sa Diyos eh, sa kapwa. So, dapat mahalin po natin ang ating kapwa, ang ating pamilya at mga mahal mo po sa buhay. At huwag po tayo magkumpara. At huwag po tayo pumanig. Halimbawa, ako at ang kapatid, ako at ang kapatid ko nag-away, tas nandyan yung nanay ko. So, ang payo na lang sa amin ay humingi na lang ng tawad sa isa't isa at pag hindi magkaunawaan, layo na lang. So, yun ang payo sa akin ng nanay ko. So, ang bilin din po sa akin ng nanay ko ay huwag po tayo manakit ng kapwa. At mahalin na lang po natin ang ating kapwa sa lahat ng panahon. Da, para hindi po tayo makasira o makapag-insulto ng ibang tao. And halimbawa, kunyari may pinsan, may anak ako. Tapos yung isa ko pang anak, sinabi ng anak ko na top ma, ta, pa, top one po ako sa school. So, matutuwa din po ako. So, tapos sabi ng isa ko pa pong anak, pa, top three lang po ako. So, kahit top one or top three, okay na po sa akin yon. Ang mahalaga po sa ating lahat ay makapag-aral po tayo ng mabuti upang maging maunlad po ang ating kinabukasan.
At higit sa lahat, bigyan po natin ng tamang oras ang ating mga anak. Pa, at para po sa mga anak, bigyan din, you, we should spend our time also to our family para po magkaroon po tayo ng communication and also para mapaunlad ang inyong relasyon bilang magkakapamilya. So, yun po ang advice ko po sa video na po ito. Please don't forget to subscribe Allen Matthew Cruz and naka and ipopost ko din po ito sa TikTok po natin na makikita nyo po sa picture ko po sa baba. At don't forget also to hit the notification bell para ma-update po kayo sa mga videos na gagawin ko pa po. So, the Bible verse for today is Romans chapter six verse twenty-three. For the wages of sin is death, but the free gift of life, but the free gift of God is eternal life with Christ Jesus our Lord. So, inuulit ko po. Romans chapter six verse twenty-three. For the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life in Christ Jesus our Lord. So, ang ibig sabihin po, ang epekto po sa atin ng kasalanan ay kamatayan. Pero, dumating po dito, sa, dumating po sa atin ang Panginoong Hesukristo at ang Panginoong Hesukristo ay ang ating tagapagligtas at siya po ang tamang daan upang mak-, makaakyat po tayo sa langit at upang ma-, ma-, humi-, upang pagsisihan po natin ang ating mga kasalanan na, at na ginawa po natin. So, pagsisihan po natin ang ating mga kasalanan at manalig po tayo sa Panginoon. So, yun lamang po. Keep safe po and God bless po sa ating lahat.